Yun o mga kastoy, good morning. Dahil day off natin uli ngayon, alam niyo na kung ano gagawin natin. Mag-harvest tayo ng itlog ngayong umaga para may pang-almusal tayo. Tara, samahan niyo ako. Pakita niyo mga manok.
Pasukin ang mundo.
Yan. Ayan o. Yung mga manok natin. Diba? Ayan o. Ayan o. Yung mga manok natin, di ba? Nakita nyo. Tara. Tara, ano? Kuha tayo itlog. Harvestin na natin lahat. Oops, tara na. Tingnan natin kung may makuha tayong pang-almusal. Check. Wow! Yan, tingnan mo, pakita mo yung isa. Yan, isa, tatlo. Ito pa. Tatlo. Ito pa. Ayos ah, tita tatlo. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Ngayon, kukunin natin lahat yan. Kasi uwi tayo ng Dinalupihan, may dadala tayo sa ating kapatid. Pag-uwi natin siya ng itlog. Dami oh. Eh, ha? Dami oh.
Dami harvest.
Hmm.
Oh.
Yay! Ay ko. Ayan. Oh. Pakita mo. Ayan. You know, mga kasto, ito yung harvest natin ngayon. Bilang natin. five, ten, fourteen. Hindi na natin problema yung itlog sa umaga. Ayan. Ayun na sa ngayon. Iuwi ko to sa ano, sa kapatid ko. Peace out.